Ikinakasa na raw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang legal team para sa I C C probe sa giyera kontra droga. Habang sina Pangulong Bongbong Marcos at Justice Secretary Boying Remulla, hindi pa rin natatalakay ang isinusulong na pakikipagtulungan ng bansa sa investigasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Wala pang panibagong pag-uusap sina Pangulong Bongbong Marcos at Justice Secretary Boying Remulla kaugnay yan sa isinusulong na pakikipagtulungan ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C sa investigasyon ng War on Drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong nakaraang linggo nang maghain ng resolusyon sa Kamara na nag-uudyok sa lahat ng ahensya at sangay ng gobyerno na makipagtulungan sa I C C Drug War Probe, bagay na nauna na rin sinabi ni Remulla na kailangan ng masusing pag-aaral. Sa gitna nito, sinabi ni A C T Teachers Party List Representative France Castro na dismayado sila sa tindig ng D O J, Solicitor General at iba pang ahensya na noon pa man ay huwag pansinin ang I C C.
Itong programa na ito, no, na pinuna ni uh, Congressman J J.
Dapat anila ay may motu proprio investigation o kusang pag-iimbestiga sa naturang issue.
Inuuna pa nila, no, na parang gusto nilang pagtakpan ang krimen ng dating administrasyon, particularly ang, ang arkitekto ng war on drugs, ang arkitekto ng, ng ano no ng Tokhang na si dating Presidente Duterte, si Senator Bato, at iba pang mga ano no, mga kasangkot dito.
Pinuna rin ni Castro ang hindi malinaw na bilang ng naisampang kaso kaugnay sa drug war. Sa datos kasi ng Philippine National Police, seven thousand seven hundred thirty-two ang patay sa drug war. Pero lumabas sa pagdinig sa Kamara na wala pang isang libo ang naihaing reklamo. Kaya hamon ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas kay dating Pangulong Duterte.
Ex-President Duterte at sa mga alipores nitong sangkot sa drug war, harapin nyo ang libo-libong mga biktima ninyo. No amount of grave threats can stop the public from calling for justice and accountability.
Sa ngayon, tanging Human Rights Commission pa lang ang naghayag ng suporta at pakikiisa sa I C C probe. Kahapon naman, sinabi ni Senador Bong Go na dating special aide ni dating Pangulong Duterte, ikinakasa na rin daw ni Duterte ang kanyang legal team para sa I C C. Handa naman daw humarap sa Kongreso si Duterte.
Hindi po namin napag-uusapan yan bagay na yan. At may, I'm sure uh, kausap niya po ang kanyang uh, legal team. Depende po sa sa kanya yon kung imbitahan siya ng uh, uh, ng chairman at uh, kung willing naman po siyang magsalita at mag-attend. It's up to him. Di, bigay natin sa kanyang uh, what is uh, due to our former president na nagtrabaho po para sa ating bayan. Kaya sabi ko, Pilipino po ang dapat humusga sa kanya. Hindi po banyaga.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Natanggap na ng D O J ang sulat ni Vice President Sara Duterte sa pakiusap niyang huwag makipag-ugnayan ng Pilipinas sa I C C. Ayon kay D O J spokesperson Mico Clavano, puno ang sulat ng paliwanag at argumento kung bakit hindi dapat pumasok ang I C C sa Pilipinas. Kaugnay sa investigasyon ng drug war ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni Clavano, very valid ang mga punto ng bise. Nauna nang sinabi ni V P Sara na nirerespeto niya ang desisyon ni P B B M sa foreign policy. Pero patuloy niyang iaapela ang tungkol sa I C C probe sa D O J.
It was uh, full of legal um, legal discussions, legal arguments as to why hindi talaga pwedeng pumasok ang I C C dito. Kaya ipapasok natin yan sa ating considerations sa pag-aaral, no, ng, uh, ng I C C and its possible return or possible membership.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.